Wow! Planet na naman. Paborito ko to kasi more on solar subject ako, solar system. Yan. Pluto yan. Dati tinatawag yan na farthest planet. Hindi na yan planet ngayon. Pluto. Puto. Ayo. Ano yan? May puto ba dyan? Tanga? O yan. Grabe, malapit lang yan sa Earth ha. Mars. Halata naman, di ba? Yung huli oh. ARS. Mars. Ayop na yan. Nars. Walang nabubuhay dun. May nurse pa. Tatanga-tanga naman. O yan, grabe. Bobo ang hindi makahula niyan. Klaro na yung letter oh, sa taas, Mercury. Ayop na yan, Mercury yan. Hala! Mercury Drugstore. Ayaw na.